Gusto ko pong pag-usapan yung po nangyari sa House of Representatives sa pagdinig po ng House Committee on Appropriations dito po sa proposed two billion peso budget ng Office of the Vice President para po sa susunod na taon. Ibig sabihin, yan po yung total amount na hinihingi ng Vice President na ibigay sa, sa kanya ng Kongreso, meaning natin na mga nagbabayad po ng buwis. Yan po yung gusto niyang gastahin para sa di umano iba't ibang mga proyekto at mga uh, programa para sa twenty twenty-five. Karaniwan po, lahat po dapat ng mga ahensya ng gobyerno na humihingi po ng budget sa ating mga sa ating po mga taxpayers, haharap po yan sa Committee on Appropriations muna at diyan po sa mga senador po, no, sa Finance Committee basically, para po ipaliwanag kung saan po nila dadalhin yung ating yung hinihingi po nilang pondo. At normal, normal po na itanong sa kanila, saan nyo ba dinala yung uh, pondo na ibinigay po sa inyo nung nakaraan? Okay. Lalagay po natin sa konteksto yan. Trabaho po ng mga kongresista, whether you like them or not, bilang representative o kinatawan po natin, mga mamamayan, dyan po sa Kongreso, na busisiin yung pong uh, proposed budget ng iba't ibang mga ahensya. No exception po dapat, including the Office of the Vice President. Kaso, ano po yung nangyari dyan po sa Committee on Appropriations budget hearing? Nakita po natin kung gaano po kabastos ang Vice President pagdating po sa pakikitungo sa mga kongresista.
So if you allow members of the House of Representatives lines like what you just said, like pusit, bakit mo ako kino-crucify for saying a fact that somebody is convicted of child abuse sitting in the chair? Pusit, and then I cannot fire the presiding chair.
Madam Chair,
So bakit?
yes, we noted po.
Bakit napaka one-sided nito, ma'am?
Nakita po natin kung paano po, kung gaano po kaangas yung Vice President.
Since you allowed her a snide comment, you will allow me a snide comment as well.
So my question is, uh, can you confirm?
Diba? Madam Yes. Yes.
Yeah, okay.
Diba?
Nakita po natin na tila wala pong pagrespeto yung Vice President dyan po sa proseso, dyan po sa House of Representatives.
Narinig mo yun?
Please proceed.
Nakikinig ka sa kanya kanina.
Absolutely.
Walang rules, rules dito.
There's no other way to put it. Napakabastos po ng Vice President. Yan po ang Vice President ng Pilipinas. Walang pagrespeto sa proseso dyan po sa House of Representatives. Whether you like those congressmen or not, that process is there for a reason. And that process has to work. Ano po yung nakita natin kanina? Ayaw sagutin yung mga tanong na lehitimo ng mga kongresista.
I will forgo the opportunity to defend the Office of the Vice President twenty twenty-five budget proposal by question and answer. And I will leave it to the House of Representatives to decide on the proposal as presented.
Madam Chair, I did not ask a question. I told the resource person to tell this committee the name of the auditor of the children's book.
Ako na po una magsasabi sa inyo, I'm not a big fan of these politicians, including many of these congr- congressmen. Marami po sa kanila, mga sipsip. Marami po sa kanila, yung desisyon o paninindigan sa iba't ibang mga issue, depende po kung ano po yung ihip ng hangin sa politika. Meaning kung sino po yung nakaupo sa Malacanang. Yung mga dating sipsip ng panahon ng Duterte administration, ngayon naman sipsip sa Marcos administration. Kaso, kahit ganun po yung realidad sa ating politika, eh dapat po silipin natin mabuti. Lehitimo po ba yung mga itinatanong ng mga kongresista pagdating po dito sa budget ng Vice President na hinihingi, na hindi po maliit na bagay ah. Bawat Pilipino po magko-contribute dyan. Dahil lahat po tayo, miski wala pong trabaho, miski hindi po nagbabayad ng income tax, lahat po tayo nagbabayad ng buwis. At tutustusan po natin yung hinihinging pondo ng Vice President. Ang problema sa proseso po ng konstitusyon, sa proseso po ng batas, hindi naman po natin pwedeng formal na itanong sa, sa Vice President, for instance, Madam Vice President, saan niyo po ba dadalhin yung pondo namin na hinihingi niyo sa amin? Kaya po tayo may tinatawag na representative democracy para po gumana ito pong ating mga kinatawan para gawin yung kanilang mga trabaho. A big part of me was thinking kanina, gusto kong sisihin yung mga kongresista, eh, marami sa kanila. Yan yung klase ng leader, yan yung klase ng politiko na in-enable nyo, kinonsinti ninyo, pinalaki nyo lalo yung ulo at saka yung ego. At yan, kinakagat kayo ngayon. Naisip ko kanina, siguro gusto ko isipin, buti nga sa inyo. Pero I'm past that, no? Matagal na po nating inilalantad o pinapaalala sa ating mga kababayan kung gaano po ka-ipokrito yung ating mga, yung marami po sa ating mga politiko, including members of the House of Representatives and even the Senate. Pero isang issue lang po yun, no? Mas gusto ko pong highlight yung kabastusan ng Vice President kanina. A part of me kanina, naaawa rin dito sa nagpe-preside kanina, si Representative Stella Quimbo. Not so long ago, isa po siya dun sa mga nagde-defend ng budget ng Office of the Vice President pagdating po rin sa issue ng confidential funds, kung naalala niyo po. Eh kanina po nagkakapili-pilipit yung kanyang dila sa pagsagot at pakikitungo doon sa Vice President. Siguro hindi niya na-expect na ganun kabastos yung Vice President whose budget she had been defending not so long ago.
Ako po personally, bilib po ako dyan kay Stella Quimbo. Isa po yung ekonomista. Health economics po yung kanyang expertise kung hindi po ako nagkakamali. I may not agree with men with some of the policy decisions or political positions that she had taken recently, pero nandun yung respeto. Pero kanina, part of me, naaawa sa kanya. Yan po yung klase ng politiko na sinuportahan ninyo. At ngayon, kayo mismo, di ba? Hindi po ba kabastusan yung ginawa sa kanya kanina? Imagine mo, resource person ka. Hihingin mo na palitan yung presiding officer at yung tagapamuno ng House Appropriations Committee mag-take over. I haven't seen that ever.
Madam Chair.
Yes, you may proceed.
Yes. I request that the chairperson of the Finance Committee preside over this hearing.
Madam Vice President, with due respect, you have, you are not allowed to do that, Madam Vice President. You are not allowed to introduce any motion. You are a resource person this hearing, Madam President, Vice President.
I did not, I did not move, ma'am. I requested. I requested, as your resource person, I requested that the chairperson of the committee.
In the same vein, so your request is denied, Madam Vice President.
Matagal din po tayo nag-cover sa House of Representatives. Hindi po ako nakakita ng ganyang katinding kabastusan. So siguro ngayon, kahit papano may regret na po dun sa ilang mga leader natin dyan sa Kongreso, ito pala yung pinalaki natin. Ito pala yung sinuportahan natin. Again, hindi ko sinasabing buti nga sa inyo dahil lahat po tayo talo dito. Hindi lang po kayo mga napahiya. Gusto ko lang po sanang ipaliwanag sa ating mga mamamayan, dapat po panagutin yung Vice President pagdating po doon sa hinihingi niya. Dito po sa ganito actuation for instance, no, napakabastos po talaga kanina. At sana ipagpatuloy po yung pagbusisi sa kanyang budget. Ang naging decision po kanina ng House Appropriations Committee, i-defer yung consideration ng proposed budget ng Office of the Vice President, I think for September ten.
May I move now to defer the uh, hearing of the budget of the Office of the Vice President. I so move, Miz Madam Chair.
Is there any objection? Hearing none, same is approved.
Malaking dagok po yun dahil normally, nandun po yung courtesy na uh, ina-extend usually sa Office of the Vice President, kakampi man o hindi, at saka of course sa Office of the President pagdating po sa budget. Usually mabilis yan eh. Nire-refer agad sa plenary. Malaking bagay ito that, that the that the House, that the congressman decided to defer consideration of the proposed budget of the Vice President for twenty twenty-five. Yun po yung sagot nila doon sa pambabastos ng Vice President kanina. Sana po natauhan na po sila. Imagine niyo, no? Vice President pa lang yan. Na-imagine niyo ba kung sakaling maging presidente ganitong klaseng tao? Walang pagrespeto sa proseso ng Kongreso.
Kaya niyang mag-angas ng ganun kanina sa House of Representatives. Kulang na lang yata, duro-duruin niya yung mga congressmen eh. Siya nagdo-dominate kanina, no? Sa totoo lang, napapahiya na itong si uh, Congresswoman Stella Quimbo na masyadong mabait pa rin kanina to a fault pagdating doon sa kanyang pagsagot doon sa Vice President. Napapahiya siya ron, no? Ayoko naman sabihin, pero sasabihin ko na rin, there are certain parts na nagmumukha siyang tanga at mahina. Sayang dahil napakatalino niya at mataas po yung respeto natin sa kanya. Pero ganitong klaseng tao po yung kanya na-encounter kanina. And I think part of the strategy of the Vice, of the Vice President was to sit alone kanina and face those congressmen. Siguro to project the image na mag-isa ako, pinagtutulungan niyo ako. Eh, pero kanina parang yung nag-iisang tao yung nambully doon sa sangkatutak ng mga congressmen. Eh. Buti na nga lang, may ilang mga kongresista na talagang nanindigan at nagkaroon pa rin po ng boses. Pero isa po dapat siyang leksyon sa ating lahat na ito po yung klase ng mga leader na tinotolerate natin. I don't know how else to, to put it. Pero siguro, anong klaseng merong, anong meron siguro yung ordinaryong Pilipino para hindi makita yung kamalian dito sa behavior, dito sa asal, dito sa asta ng Vice President kanina, diyan po sa House of Representatives. At the get-go, sabi niya, hindi na ako sasagot dito sa mga tanong, kayo na bahala magdesisyon. Hindi yun paawa eh. Isa yung pag-iwas dahil legitimate po yung mga tinatanong sa kanya. Paano nyo po ba ginasta yung one hundred twenty-five million in eleven days? At meron pong audit ang Commission on Audit kung saan yung seventy-three million ay disallowed. Diba? Disallowed.
This is a hearing of the budget of twenty twenty-five. Nasaan dito ang confidential funds?
Ah,
Yung tanong niya, confidential funds.
Madam Chair, Madam,
Nasaan dito?
Honorable France, you may.
Madam Chair,
Siyempre, may mga tagapagtanggol pa rin yung Vice President kanina. Eh sino po ba yon? Yung dating Pangulo na hanggang ngayon ay kongresista pa rin, si Gloria Macapagal Arroyo. Well, si Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo should know how that process should work. Unfortunately, being an astute politician herself, eh mukhang alam na alam din niya kung paano gagamitin ang proseso para protektahan ang interes ng kaalyado kahit malinaw na mali po ito.
Was settled that the issue would be the twenty twenty-five budget. And in all our hearings, to what I recall, uh, when we want to question something about performance, we question the twenty twenty-four budget, not the twenty twenty-three budget. What is being questioned now is the twenty twenty-three budget, which was discussed very uh, extensively last year.
Kaya po, gising-gising po tayo dito, dito po sa mga nangyayari sa ating bansa ngayon. Hindi po dapat pinapalampas itong ganitong kabastusan.
ng kahit sinong politiko. It just so happened na ang bastos kanina sa pagdinig ay yung Vice President of the Philippines. Again, imagine if this person becomes president in twenty twenty-eight or perhaps sooner. Who knows?